Ah, magandang hapon sa inyong lahat. Sa ngayon ay ipakikita ko sa inyo kung paano anong inuulam namin sa araw-araw. Di man araw-araw, pero sa ngayon, eh, yun nga, magluluto kami ng sardinas. Ginisang sardinas sa talbos ng kamote. Saka yung ginisang alugbati. Ewan ko kung kumakain kayo ng alugbati, pero masarap din ho yun. Igigisa, pakikita ko sa inyo kung paano. Sa ngayon, mag, mamunguha muna tayo ng ano, ng, ng dahon ng kamote. Ito, ay dito ay marami-rami na rin talbos. Kakukuha lang kasi kahapon nung kapitbahay namin. Pero marami pa rin naman natira. Oh. Pero kakukuha lang kahapon ito doon sa kabila. Pero ito, marami-rami na rin siyang lumabas. Eh, isasahog ko sa ano nga, sa, sa sardinas. Masarap kasi sa sardinas to, yung talbos ng kamote. Pag ano ho, kumukuha ko ng kamote, eh, yung pinakadulo, yung dulo lang ho kinukuha ko. Ito lang, yung talbos lang mismo yan. Hindi ho yung dahon talaga. Yan, ilang ang kinukuha ko, yung mga bagong, bagong usbong ho. Kasi masarap to, malambot. Panggisa lang naman sa ano, sa sardinas. Kaya maganda ho may tanim na ganito. Kung gusto nyong kumain ng talbos, may maaani kayo. Dali lang naman tumubo to. Hindi naman ganun kahirap tanim to. Pag ganitong ano na, yung ano na siya, uh, summer na. Pag winter, wala na, patay na rin. So may mga, meron. Dito, meron pa naman akong konti dito. Sa kabila. Ito, tinabas ko na rin ho itong, ano, itong puno na yan. So, may konti pa rin ako dito. At marami pa naman doon sa lugar doon. Ito, may mga, meron pa naman dito tumutubo rin. Yan. Kasi itong kamote, habang tinatalbosan mo, lalo itong dumadami. Kaya talbos ka lang ng talbos, dami naman siya ng dami. Okay din eh. Ah, masustansya daw to. Marami na siya mga bagong labas. <clears throat> Gumagapang. Marami pa rin no, yung sa loob.
May nakatanim kasi dati dito, tumubo lang naman to. Doon tayo ho talaga sa taniman ko ng kamote. Yan yung mga nasa tabi lang yun eh. Yan yun, yan yun eh, yung kinuha natin. Meron pa naman dito. Dito, ma marami naman to, to itong dito. Marami ito, lumalabas na nga diyan. Oh, ayan oh. Papunta na siya sa ano eh. Ito, ayan oh. Marami yan sa loob. Kakukuha nga lang dito, pero dahil mabilis nga ako siyang dumami, oh. Dami na naman nakalabas. Hindi naman marami kailangan ko, pang sa akin lang naman, sa sa misis ko, pang gigisa namin. Gigisa namin sa ano, sa sardinas nga. Ayan dito, kahit nakakukuha lang eh, marami pa naman lumalabas ulit. E padami naman ang padami yan habang kinukunan mo. Ito, ang dami dito. Ang dami dito sa loob eh. Yan o, dito madami din sa labas. Ito, marami pa rin dito. Ito. Sarap yung mga usbong na yan eh. Ano? Mga umuusbong yan. Masarap yung malambot naman siya eh. Yan. Okay na rin ho to. Ayan lang naman. Isang sardinas lang. Dalawa lang naman kami ng misis ko. Yung ano ho, yung lukbate ito, magkukuha rin tayo. Magpakikita ko sa inyo pag isa. So meron din ho akong kangkong dito. Ayan. Pero itong lukbate ang kukunin natin to. Lumalaki na rin siya, oh. Marami na rin nung ano eh. Ito siya oh. Putulin ko na lang. Masyado nang lumalaki. Yan oh. Ito siya, yan. Yan yung lukbate. Ito. Dahonan ko na siya. Ito pa, meron naman dito. Ano yan. Malalaki na ko yung dahon niya. Ayoko na yung malalaki. Ito pa yung katamtaman lang. Ganito lang. Yan yung lukbate. Oh. Meron pa rin naman ako dito.
Ito sa loob yan. May mga lukbati pa dyan ito. Oh. Ito. Ito yan. Oh. Pero ito mga dahon na lang dahil ano eh. Nakaikot na siya eh. Kaya dahon na lang ang kukunin ko. Ito, ayan. Masarap naman to dahil ang dahon niya ano pa naman. Yung bata pa. Kasi malaki to pag ano eh. Malalaking dahon yan eh. Ito yan, okay pa naman yan. Ganun din ho itong ano, itong tulokbate habang tinatalbusan mo rin to ng dahon, lalong lumalago yung ibabaw nito. Marami pa naman sa loob. Ito, ayan na pa naman to. Yan, madami yung tumutubo dito. Ito ho yung, yung tinaniman ko dati na nagkaroon ng buto. Tapos tumubo na tumubo na. Dami ho sa loob eh, no? Tubuan na sila. Ang dami naman. Ilang ganda ho may tanim ng ano, ng mga ganito. Kasi kung gusto nyo, eh, meron kayong aanihin. May kasama ko tong sitaw eh. Ito ngalog na to sa, sa ano, sa Ilocano. Masarap din, lemon yung lasa niya. Masarap din, sinubukan ko na eh. Parang may lemon ng ano niya. May asim-asim. Ito tama na ho siguro to. Yan, marami na rin. Ito nga ho pala yung dadagdag ko. Ito na pala yung upo. Malalaki na ho. Ano, malalaki na sila. Nag, namitas na nga kami. Uh, anim na ho yung nakuha siguro, mga anim, pito. Pero sa ngayon ho, malalaki na sila. Ano, eh naman na manual ano ko, pero okay na sila. Malalaki na.
You know, malalaki na rin. Meron pa sa may ulo ko ito, malaki ito isa na ito. Eh. Malalaki na ho. Itong fresh, hindi pa naman hinog. Malalaki na siya, malaki din. Mga kamatis. Ito, hugasan ko muna tong talbos ng kamote. Ayan. Tapos saka itong alugbati. Para matiktik na. Ayan. Naayos ko na rin ho yung sa dalawa. Ito yung sa talbos ng kamote saka sardinas. Tapos ito naman yung sa alugbati. Yan, nag-iinit lang ako ng kawali. Yan, lalagyan natin ng ano, ng oil. Ayan. Buksan natin yung exhaust para mabas yung amoy. Ito naman oh, eh, easy lang naman to. Gisa lang to eh. Ayan o. Ayan o, ano lang. Yung iba, bawang sibuyas. Ako, ganito, sibuyas muna.
Bawang.
Bawang muna. Pala, hindi sibuyas. Bawang muna. Ayan. Pag medyo nag-brown brown na, saka na yung sibuyas. Medyo malakasin na natin ng konti. Ayan o, medyo brown brown na. Lagyan na natin itong sibuyas. Ayan, medyo naano na rin siya, kaya itong kamatis na. Medyo lulutuin lang ho natin itong kamatis.
Cook mo muna, sabi ko. Hindi isa mukha ko. Yan o, nagisa na yung kamatis. Pag isa na yung kamatis, lagay nyo na yung sardinas. Ano to, mackerel din to. Uh, sardinas sa mackerel. Medyo hatiin natin. Malaki siya. Ano yung sardinas na talaga. Lagyan natin ng konting asin. Konti lang. Konti lang asin kasi madali naman maglagay kung kulang. Tapos maglagay din ho ng paminta. Yan o, pwede na yan. Yan. Okay na ho yan. Konti pa siguro. Sarap marami-rami paminta eh. Kahit lagyan nyo ng konting tubig, pwede rin naman. Para medyo may sabaw-sabaw. Lagyan ko ng konting tubig para may konting sabaw. Konti lang naman. Ano, hintay lang na ho natin kumulo.
Eh ano, kumulo na, kaya lalagyan na natin tong talbos ng kamote. Yan o, hanggang lumambot yan. Mga ilang minutes lang naman yan dahil mga usbong naman to, hindi ano, malambot lang. Eh minsan no, masarap pa yung ganitong ulam eh. Talbos ng kamote na may sardinas. Namimiss ko din ho minsan yung ganitong pagkain. Kaya maganda ho may mga tanim-tanim, tulad yung talbos ng kamote, kung gusto nyong kumain ng ganito, eh mamimitas lang kayo, bili lang kayo sardinas, okay na. May ulam na. Ah, susunod ay pakikita ko naman sa inyo itong, pagkatapos ito, itong alugbati naman. Papalambutin ko lang ng konti. Dali lang naman yan. Eto, medyo okay na. Malambot na naman yung ano, yung, yung talbos ng kamote, kaya okay na yan. Ang susunod naman ho ay itong lukbate. Alukbate, ewan ko kung nakakain na rin kayo nito. Ganun din ho to, gisa-gisa lang. Yan din ho, gisa-gisa lang din ho. Itong lukbate naman, pwede sa vegetarian kung ayaw nyo, huwag nyo na lang lagyan ng itlog kung vegetarian kayo. Pero kung hindi naman, di lagyan nyo ng itlog. Ito, init muna natin ng konti. Ayan o, inilagay na natin yung bawang. Medyo ganun din ho. Parehas naman, basta gisa lang eh. Bawang, sibuyas, kamatis. Yan lang naman ho ang gisa. Pag medyo brown-brown ng konti, lagay nyo yung sibuyas. Ano lang yan. Ayan, medyo brown-brown na yung sibuyas naman.
Talsik pa. Ano ito para wala ingay. Hindi naman maamoy itong isa na to. Yan na, medyo makikita niyo naman yung sibuyas pag medyo nag, parang translucent na siya. Yan, translucent na. Pwede na yan. Ilagay niyo na yung kamatis. Isa ulit. Sibuyas. Yan, gisado na ho yung kamatis. Ilagay na ho itong ano, itong alugbati. Uh, madali lang ho yung alugbati kasi ano lang yun, gulay lang. Madali naman siyang maluto. Ano pa isa. Malanta lang ito, pwede na. Nilalagay din ho ng iba sa munggo to, itong alugbati. Masarap din ho sa munggo. Masarap din yung ganitong ginigisa. Ano, kita nyo, na, nalanta na kagad. Lalagyan natin ng konting asin. Earthy ho ang amoy nito sa kalasa. Earthy siya. Lagyan din ho natin ng ano, ng, ng paminta.
Antayin nyo na kung gaano karami gusto nyo, pero masarap marami-rami yung paminta eh. Yan. Yan o, ilang minutes lang eh. Mga, mga three minutes lang ho to. Pwede na. Mga two minutes lang na nag-isa eh. Ano na eh, medyo lanta na eh. Ngayon o, itong itlog, dalawa itong itlog, eh, scramble nyo lang ng konti. Pag medyo paluto na, ilagay nyo lang. Madali lang naman kung maluto itong lukbate. Alukbate ang tawag nila. Ano, medyo luto na ho. I- ilagay nyo lang itong itlog. I- ibuhos nyo lang. Ganyan lang. Tapos halo-halo ng konti. Ganyan ho ako magluto ng alukbate. Eh, ginigisa ko sa, ginigisa ko tapos nilalagyan ko ng itlog. Tikman nyo rin ho. Masarap din. Kung vegetarian naman, huwag nyo na samahan ng itlog. Alukbate na lang. Yan, mas masarap na itlog. Yan. Yan o, konting halo na lang. Ano, ano na, luto na. Luto na naman. Yung itlog lang niluluto ng konti. Yan o, luto na. Ilalagay ko lang sa pinggan. Yan na ho, luto na ho. Ito ho yung ulam namin ngayon. Yan yung ginisang alukbate sa itlog. Saka yun, sardinas na ginisa rin sa na may talbos ng kamote. Yan ho yung ulam namin ngayon. Yan ho.
Yun ho yung ulam namin sa ngayon. Ngayong hapon. O sige, hanggang dito na lang ho. Eh, sana ho mag-subscribe kayo at saka sa susunod, baka next day makapunta kami sa sa Melbourne, sa city mismo at magbablog kami. Doon siguro sa ano sa sa mga halaman doon na ano na pupuntahan natin. Yung ano ano ba yung pangalan na Elizabeth?
Royal Botanic.
Ah, yun, oh, yun nga ho, yung Royal Botanical Garden ho. At pakikita ko sa inyo yung Royal Botanical Garden. Baka kasi may gagawin akong Wednesday yata. Baka Thursday ho. Pakikita ko sa inyo. O sige, maraming salamat. Sana mag-subscribe kayo. Thank you.